Hello guys, good morning. Meron po tayo ditong yan, pang museum na Suzuki X4 125 from Tipas. Okay, from Tipas, yan po sa papuntang Panggalang, San Juan po. Ito mga idol, lumang-lumang motor, ang laki na daw ng gastos. Halos umabot na ng isang motor ang nagastos ito. Hindi magkaminor. Tapos, ang napansin ko po mga idol ay yung kanyang rotary valve ay sala sa timing. Tapos yung carburetor po, replacement, papalitan ko na siya ng medyo maganda-gandang klase para maging okay. Tapos re-refresh ko yung makina mga idol. Ito, check upin natin kung ano yung problema. Ako nga pala si Doc. Yan. Check upin na natin mga idol para malaman natin kung gaganda ba itong motor na to. Yan. Yan, okay, okay. Sige, kaya natin yan. Natingnan ko na. Bali, okay pa naman. May heartbeat pa yan. Kaya kaya natin mga idol yan. Kaya ito ay wawiringan na rin natin mga idol. Tapos, wawiringan natin. Lalagyan natin ng switch, mga flasher, busina, headlight. Yan, pa full wave na rin. Tapos kukondisyon makina. Yan mga idol, oh. Okay na okay to. Yan. Abang-abang lang po. At tutuloy natin ang paggagawa niyan. Papakita ko sa inyo mga idol. Okay.